Hey guys, what's up? It's Camsy. Oh my God, namiss ko to. It's been three years, bessywaps, since last ako nag-intro ng ganito. So, isa pa. Okay. Hey guys, what's up? It's Camsy and today is December twenty-two, twenty twenty-three and it's our second day in Baguio. It's currently seven twenty-five in the morning. Ayan. And um, nag-breakfast lang si Jolene at saka si Ate Chrissy downstairs. Um, ako hindi ako nag-breakfast kasi naka-fasting ako. Mamayang twelve noon pa ako pwedeng kumain. For the sixteen eight, for the healthy living. Char. So, yun nga guys, samahan niyo akong mag-get ready. Kasi syempre yung title ng vlog na to ay Get Ready With Me. So, samahan niyo ako mag, um, prepare para sa mga ganap namin later. So, mag-ayos lang ako ng very light. Kasi dito naman sa Baguio, hindi mo kailangan ng sobrang pack na pack na makeup. Like, hindi ka naman kasi huhulas dito. So, kahit lightweight lang yung makeup mo or very light lang, pa-fresh look lang, okay lang. Kasi hindi ka huhulas talaga, mga bessywaps. Trust me, kasi ako pawisin ako and hindi ako humuhulas dito sa Baguio. So, yun. Mamaya, pagbigyan niyo na ako kasi may mga times na dito ako titingin sa screen and hindi dyan. Kasi nga, syempre, alam niyo na, medyo naninibago ulit tayo dahil ngayon lang ulit tayo nagvo-vlog. I'll try to make this vlog as short as possible. Nakakayanin ko, pero you know me, parang sobrang haba ko lagi mag-vlog. Pero ngayon, try nating maikli lang in less than ten minutes or baka ten minutes max. Um, while I'm doing my makeup kasi, um, I'm gonna be answering some questions sent by my boyfriend. So, yan, na uh, husband ko na next year. Mm? So, yan nga, no? Sobrang daming naganap sa nakaraang three years, bessywaps. So, magkakaroon tayo ng separate vlog about it. So, makikita natin kung ano yung magiging reaction nyo dito sa vlog na to. Kung itutuloy ko pa ba to or just ko. Ibabaon ko na talaga sa limot ang aking career sa pagbablog. So, ayun nga mga bessywaps, kagaya nga ng mga sinasabi ng mga famous na vlogger, get ready with me for our second day in Baguio. Oh, sure. Hindi ko kaya. So, ayan, inopen ko na yung message ni Popoy sa akin kanina. Sinend niya to kanina. Sapilitan pa to. Sabi ko sa kanya, mag-send siya ng random questions. Kasi nga, gagawa ako ng Get Ready With Me vlog. And ang boring naman kung makeup-makeup lang ako dito. Wala akong ginagawang ganap, diba? So, yun. I'm gonna answer this question. Uy, ang arte. So, bago ako mag-start, mga bessywaps, I normally do this um, pag-roll ng hair gamit yung aking roller brush. Kasi nga, yung hair ko ay wavy and uh, ma-fly away siya. So, gusto ko medyo nakaikom siya.
Okay sa akin yung pagka-wavy niya, pero gusto ko medyo ikom lang siya. So, ayan. Para ano din yan, um, other way din ng pag, uh, tatabi nung kalat-kalat kong buhok sa face ko para habang nagme-makeup ako, hindi naman siya sabog-sabog dyan. So, yan. Ang ginagawa kong una is, yun, naglalagay ako ng pinaka parang base ko. Ito yung ginagamit kong primer, which is yung sunscreen ni Belo. So, ang primer ko, guys, ay sunscreen. Dati yung O two O na primer, insert ko na lang yung picture niya somewhere. Pero naubos na kasi, kaya ito yung ginagamit ko. And ang tagal kasing maka-order sa O two O dahil laging sold out yung mga products nila. Naalala ko way back twenty eighteen, twenty nineteen yata yon. Ah, twenty twenty nung pandemic. Nagvo-vlog ako about O two O and hindi naman siya ganun pa kasikat. So, ngayon talaga nag-boom yung O two O, mga bessywaps. So, ayan. I'm just putting on the right amount of um, sunscreen. Hindi nyo makita kasi naka-cinematic effect keme itong cellphone. Pagbigyan nyo na ako, naka-cellphone ako ngayon kasi wala pa rin akong camera. Okay, so ina-apply ko lang yan sa buong face ko, pati sa neck and sa my batok. Kasi para ano, um, protected naman yung skin ko. Don't worry guys, kasi itong Dewy Essence um, sunscreen ng Belo, hindi siya nakaka-oil up. Para lang siyang ano, para nga siyang water-based. Ewan ko ba, basta ultralight siya. Sabi naman dyan, may claim siya dun sa lalagyan niya. Ultralight and hydrating. So, talagang totoo naman na ultralight and hydrating siya. Tsaka kaya ito rin yung pinang-base ko guys, kasi ang ginagamit ko, hindi ako nagpa-foundation na ngayon. Ang ginagamit ko na lang ay tinted sunscreen, which is itong from Fairy Skin, na hindi pa rin dumarating yung order ko nito. Paubos na siya. As in, talagang tinataktak ko na lang to kada gamit ko. And yun nga guys, kaya ako gumagamit nitong kay Belo na um, Dewy Essence kasi medyo nakaka-dry pagka-tinted sunscreen. Kasi di ba meron nga siyang tint and all, so medyo parang drying yung effect niya. Kaya um, gumagamit ako nitong Dewy Essence para medyo dewy lang talaga yung effect. Parang fresh-fresh lang, ganun. Tapos ilalagay ko lang siya sa face ko. Ito din kay Fairy Skin, hindi rin ako nag-oil oil up dito, kaya okay lang din siyang ilagay sa buong face ko. Ayan, nilalagyan ko rin yung batok ko guys. Kasi sabi ng nanay ko, pag tumanda raw, halatang halata yung sinunscreenan yung mukha tapos hindi isinama yung leeg at saka yung batok. Kasi may wrinkles na yung batok saka yung leeg, pero yung um, face hindi pa masyado saggy. Mm, ang daming alam. Ayan, so ang daming mga side butts. So mag-answer muna tayo ng first question ni Popoy. Nakalimutan ko magsasagot nga pala ako.
Ayan. So, yung first question niya ay, kapag bibigyan ka ng chance para mag-change ng career, what would it be and why? So, if bibigyan ako ng chance ulit na mag-aral, like, siguro hindi pa ako teacher ngayon. By the way, guys, um, kaya hindi na ako nagva-vlog masyado, bukod sa na-busy akong mag-aral ulit para sa aking master's degree, um, ako ay uh, public school teacher na. Ay, char. So, yung tambay-tambay ko dati ng twenty twenty, ayun, natawagan din ako ng twenty twenty. So, sobrang daming ganap lang ng twenty twenty, kaya nag-stop din ako mag-vlog kasi um, talagang ano, parang na-affect yung mental health ko talaga and everything. So, yun. Pero ngayon, feeling ko okay na ako and nakita niyo naman, diba? Um, sagutin natin yung tanong ni Popoy. Siguro kung hindi ako public school teacher ngayon, isa akong lawyer. Kasi gusto ko talagang maging um, human rights lawyer or mag-public service lawyering. As in, nakikita ko talaga yung sarili ko na hindi ako mag-apply sa isang private firm, but rather, mag-apply siguro ako sa um, P A O or kaya naman yung parang mga nagbabayan-bayan na mga lawyers, group of lawyers. Yun. So parang gusto ko na ano, maging bridge ako dun sa mga taong hindi nakakaintindi ng batas. Kasi oftentimes, sila talaga yung biktima ng mga pagmamaltrato sa batas. Diba? Like for example, yung mga farmers. Kasi hindi naman sila well aware or hindi sila fully aware dun sa mga batas na sumasakop dun sa kanilang, um, sa kanilang field or sa kanilang ginagawa, diba? So, ang nangyayari tuloy is kapag sinabihan sila, lalo na pag may mga kasamang lawyer, or na-intimidate tuloy yung farmers. Pero kung itatranslate mo sa kanila yung batas mismo, like sa mga lengguwaheng maiintindihan nila, um, it would be easier for them to understand, diba? So parang nakikita ko yung sarili kong gano'n, nagbabayan-bayan ako, ganyan, may bitbit pa akong anak, ganyan. So parang yon. So Popoy, narinig mo na, okay? So kung maging ano, lawyer. So I'll think about it if gusto ko bang ituloy yung career ko na mag-law ako or kung ano man. Basta yun. Next one is most embarrassing moment mo bilang isang student at guro. So bilang isang estudyante, sobrang dami kong embarrassing moments. Like, yung pinaka hindi ko na lang makakalimutan is nung high school ako. First year high school ako noon. Tapos syempre, malilikot pa kami ng mga best friends ko. Shout out sa kanila. Um, talagang nagtatakbuhan pa kami lagi. Kasi syempre mga batang isip pa. Ilang taon lang kami ng twelve, thirteen, diba? First year high school, grade seven, equivalent nun ngayon.
So, parang nakakatawa kasi nagtatakbuhan kami, naghahabulan. Tapos, yung crush ko, nakita ko, nandun siya sa may tapat ng classroom nila. Di kami for the takbo-takbo, pa tweetams, tweetams. Nadapa ako sa tapat ng classroom nung isang um, section sa amin, Neptune. Natatanda ko pa, Neptune, kasi katabi namin yun. Venus kasi yung section namin, Neptune yung katabing classroom. So, nadapa ako sa tapat nila, tapos nasira ko yung doorknob nila. Kasi doon ako napahawak, eh, ang bigat ko, diba? So, nasira yung doorknob nila. So, yun yung embarrassing moment ko as a student. Ngayon na as a teacher, so far, parang wala pa naman akong embarrassing moment ngayon. Huwag sana ako magkaroon ng sobrang embarrassing. Ay! Ang pinaka-embarrassing siguro is yung ano, napilitan ako magsayaw talaga ng bulaklak nung ano namin, performance nung year-end party. <laughs> Char! Number three, sino ang inspiration mo? Siguro ito, parang ano siya, pinaka-common, napaka-cliche na sagot na, na yung nanay ko talaga ang inspiration ko when it comes to um, yung mga ganap-ganap kong ganito sa buhay. Like, yun nga, yung pag, parang pagiging public service lawyer na dream. Parang kay mommy yung nag-ugat kasi nakita ko talaga yung mom ko kung paano siyang tumulong sa mga neighbors namin. As in, kahit madaling araw yan. Yung kahit sobrang gabing-gabi na, tatawagan siya ng mga kapitbahay and all. Tapos, para daw iba niya yung kapitan. So, hindi naman kapitan po yung nanay ko. Regular lang siyang citizen sa aming barangay. So, yan yung nilagay ko pala sa kilay ko, mga bessywaps, ay Revlon na um, eyebrow pencil na hindi siya ma-focus, di ba? O ay mag-focus. Ayan. Nakalimutan ko na ano nga rin pala to. Get ready with me. So, next one, I'm gonna put on itong um, blush ko para hindi naman super pale ng kulay ko dito. So, maglalagay tayo ng blush. Normally, ang ginagamit ko ay itong O two O na blush. Um, cheek, ano siya? Cheek, uh, cream cheek keme. Basta yun. Ayan. In the shade Color Bounce, number three. By the way, guys, si Nathan yun, yung nephew ko. He's watching something, kaya he's laughing. Ayan. So, eto dapat yung ginagamit ko. Kaya lang, ngayon, dahil nga for the fresh-fresh lang tayo, gagamit tayo nitong um, Ever Bilena na Blush Rush Cheek Roller. Pero konti lang, kasi parang reddish yata to. Ayoko ng red kasi masyado na ano, na cheeks. Ayan. So, parang dot, dot, dot lang yung gagamitin ko. Pag hindi ko siya bet masyado, di gagamitin ko tong si ano, O two O ulit. Ayan. When I use this, um, ganyan lang. Pinapahid ko lang siya sa cheeks ko. Parang hindi ko siya bet masyado. Parang hindi ko masyadong bet yung blush on kasi parang walang naganap, diba? Dahil konti nga lang syempre nilagay ko. So, balik tayo kay O two O. Si O two O kasi ginaganyan ko lang yan.
Ayan. Para lang ano, tweetams tweetams lang. Very teenager lang yung ano, itsura. So, bali ito pa lang si Blush Rush ni Ever Bilena. I got it for um, one hundred sixty-five pesos lang. Buy one, take one siya. Meron niyang isa pa dito. Uh, hindi to. Uh, nasa na? Nawala siya. So, hindi ko mahanap, guys. So, siguro sa next life na lang. Hindi ko makita. Ito pala, nasa harap ko. Natutuklawin na ako. So, ito siya, guys. Cheek roller. Ang, ang shade nito ay, hindi ko alam. Night Berry. Tapos, itong isa naman ay Whipped Blush. So, yun yung shades niya. Pero ang ending, ang ginamit ko pa rin ay yung O two O. Mukha lang wala yan, guys, sa video, itong O two O. Pero meron siya talaga in real life. Favorite movie of all time. Sobrang dami kong favorite movies. Pero, um, tigisa na lang per um, category siguro. So, isang foreign, tapos isang Filipino film. Sa Filipino film, ang pinaka-favorite kong movie ay Tanging Yaman. Kasi, bukod sa una kong napanood na movie yon, nung bata ako, um, it, it talks about family and napaka-relatable kasi ng mga problems nila in the family. Ako, even though wala akong kapatid kasi, parang nakikita ko na ganun talaga yung nangyayari talaga sa family ng um, yung may mga magkakapatid na nag-aaway-away, ganyan. Meron talagang favoritism yung parents. So, parang napaka-relatable niya for me. So, kahit na ang tagal-tagal na nung pelikula na yon, sobrang gusto ko pa rin siyang inuulit-ulit. Kaya naghahanap nga ako ng ano nun, ng meron sa internet. Dati meron sa iWant, hindi ko alam kung meron pa ngayon. Tapos, sa foreign naman, ay sorry, sa foreign naman, ang pinakagusto ko talaga ay The Parent Trap. Kasi sobrang family ano din siya. Kita nyo, makita nyo yung mga movies na gusto ko talaga ay about family. Kasi nga, ganun kami sa family, very close kami sa isa't isa, lalo na sa mother side. So talagang parang nagre-reflect yun sa mga choices ko ng pelikula. Gusto ko yung mga family movie lang, okay. Bago ako mag-answer nung pang fourth question, maglalagay muna ako nitong eyeshadow. So itong eyeshadow ko ay yung Ever Bilena na Pro Palette, Pro Eyeshadow Palette in the shade Pink. So actually, yung friend ko na si Melody, shout out sa'yo Melody, siya yung nag-suggest nito na nakita namin to dati sa Alfamart. Sabi niya, uy, ito yung ano ko, eyeshadow. So ako naman, dahil basag-basag na nun yung eyeshadow kong Maybelline na parang mga forty years na yata sa akin yon. Char, ano, bumili tuloy ako nito kasi naka-sale naman yung Ever Bilena. Pero unfortunately, hindi to naka-sale pala. Dahil I got this for two hundred fifty pesos pa rin. So, ang naka-sale ay itong si blush. Yon, buy one, take one yung blush. Okay, so, ang ginagamit kong shade dito ay yung darker shade. Ito, bali itong light muna na to, yung base ko. Tapos itong darker shade na. Ayan. So, mabalik tayo sa question ni Popoy. Question number five. Are you into anime po? Kasi Japanese class teacher ka.
So, hindi. Hindi ako mahilig sa anime actually. Nagtatry akong manood naman ng anime. However, hindi talaga kasi siya siguro for me. Parang hindi ko siya na-enjoy. Even though nagtuturo ako ng Nihongo ha, hindi ko masyadong na-enjoy ang anime. Mas gusto ko yung film talaga. Or baka kasi tapos na ako sa era na mahilig sa cartoons. Finger lang yung ginamit ko pag-apply nitong base ko kasi ayoko nung ano niya, parang pinaka-brush ng eyeshadow. Parang hindi ko nabe-blend masyado kasi kapag gano'n. For question number six, define love, sabi niya. So, for me, siguro ano ako, kakaiba ako sa iba or sa mga common na sagot kasi lagi sinasabi love is a feeling, love is like a rosary, full of mystery. Totoo naman yung full of mystery. Pero for me kasi, hindi lang feeling yung love. Love is a commitment. So, na-experience ko kasi yan, like, di ba kami nga ni Popoy, we broke up for almost two years. Tapos, we got back together and then we decided to get married. So, parang na-realize ko kasi nung time na naging mag-on kami, like twenty twenty, pandemic yon. So, parang ano lang yon, dahil kinikilig ka, ganyan, dahil iba yung feeling na merong nag-message sa'yo gabi-gabi. Pero na-realize ko na hindi lang pala dapat ganun yung love. Kasi at the end of the day, hindi naman laging bed of roses yung nararamdaman mo pagka in love ka, 'di ba? Meron talaga dyang mga days na super love niyo yung isa't isa, may mga days na parang sakto lang, may mga days din naman na gusto mo na lang takluban ng unan yung mukha nung partner mo, 'di ba? O nung asawa mo, o nung jowa mo. So yun, parang kung feeling yung love at pagbabasihan mo yung mga scenario na yun, the moment na nawala yung kilig, di wala na rin, di ba? So parang nag-end na. So ako, ang, ang take ko talaga dyan, love is a commitment. Kasi it takes a lot of effort na magstay ka dun sa person despite na ayaw na ayaw mo na sa kanya nung araw na yun. Diba? Kasi kung, kung feeling yan, maglalaho yan eh. The moment na asar ka na sa kanya, the moment na gusto mo na siyang sakalin, ganyan. Pero kung commitment kasi siya, kahit may days kayo na hindi kayo nagkakaunawaan, or may days kayo na parang gusto nyo na lang magsakitan, ganyan, or mag, um, magtakbo, magtakluban nga ng unan sa face, hindi pa rin kayo mawawala sa isa't isa. Sabi nga dun sa napanood ko na movie or teleserye ba yun? Ah, sa ano, Three Words to Forever. Yung kay Sharon, kay Richard, kay Catherine. So, pinanood ko. Sabi doon ni um, Freddie Webb. Freddie Webb ba? Siya ba yung ano? O si Hubert Webb? Basta yung tatay, yun. Sabi niya, um, kapag ka raw napagod ka sa love, You just take a break, pero hindi break up. So, na-realize ko yun. Sabi ko, oo nga. So, ngayon, kahit ano tuloy ang tampuhan namin ni Popoy, nare-resolve din namin at the end of the day. Kasi nga, ganun na yung thinking. Unlike before, na ang thinking namin, since first boyfriend ko kasi si Popoy. So, ang thinking ko talaga lagi dapat bed of roses kami everyday. So, hindi pala dapat ganun. Kaya, yun. Um, nabago na yung thinking. So, nabago na rin yung um, approach namin sa relationship. Ayun. Um, guru yan, love guru. Number seven, pet peeve trait ng isang tao. Ako siguro yung pinakaayaw ko sa isang tao. Marami akong traits na ayaw actually. Pero, isa siguro sa pinakaayaw ko na trait ng isang tao is yung, lalo na pag nasa friend group, yung ipapa-feel sa'yo na parang, ano, hindi ka na welcome sa friend group. Like, for example, ang saya-saya nyo, ganyan. Then, all of a sudden, biglang ipapa-feel sa'yo na outcast ka na. Like, parang, uh, hindi ka na belong sa amin. Like, hindi mo na magets yung humor namin, ganyan. So, parang, alam mo yun, yung na-feel ko lang na parang nale-left out na ako dun sa group. So, ako naman, pagka ganun kasing nafe-feel ko na parang, ay, na-o-O P na ako, I just choose to stay away. Parang most of the time naman, mga kaibigan ko, hindi ko nafe-feel yun. Pero meron na talagang instance na talagang na-feel ko siya. And um, pinili ko na lang na parang ano, um, ako na yung aalis. Diba? Kasi ayoko nang ma-feel na ganun. Wala naman akong ano, um, hinanakit or what. Uh, parang feeling ko nga healed na ako from the instance or from that um, scenario kasi nga, Uh, nababanggit ko na ngayon, nakwento ko na or whatsoever, yun. So, wait lang guys.
A few moments later.
Are you happy kung nasan ka ngayon? So far, yes. May mga days na iniisip ko na parang I could have done better or parang mas okay sana if ganito yung ginawa ko. Pero may mas, mas marami yung days na naiisip ko na sobrang blessed ko kasi I chose this path. Hmm? I chose this path. So yun, parang ano lang, sobrang saya lang na ganito yung life ko ngayon. Ganyan. So, malaking tulong talaga na nagkaroon ng career and all para, alam mo yun, mag-improve yung personality. So, sabi dito, bakit daw hindi pa rin twenty pesos? Hindi ko rin alam. Hindi naman kasi ako bumoto dun sa twenty pesos. Eh, sadly, maraming napaniwala yung twenty pesos na bigas. So, ang ending, lahat tayo magsasuffer.
Tsaka imposible talaga maging bente. Pero ano, uh, ito, totohanang seryosong usapan. Imposible talaga maging bente yung bigas kasi yung palay, magkano na. So, wala namang kikitain yung mga magsasaka, diba? Bago ako mag-up, mag, ano, mag-answer ay, mag-apply muna ako ng lip serum. So, yung lip serum na to ay from barenbliss. I got it on sale din. And, pag naka-matte lipstick ay, masakit kapag ka nagbabakbak siya. So, binababad ko lang muna yan. Maglalagay muna ako nitong Dazzle Me na Skin Stay um, Facial Mist para lang ano, fresh-fresh lang yung finish ng makeup. Na parang wala nga dito sa camera, pero pag tiningnan mo yan sa personal, meron siya. So, ayan, four lang na pumps. Patuyuin ko lang, tapos mag-answer ako ng question number ten. Now that you're getting married, any advice po bago pumasok sa relationship? So, feeling ko na-answer ko na siya sa number six, yung sa Define Love. Pagka nag-enter kayo ng relationship, make sure na super ready na kayo sa mga consequences. Because ang, ang relationship, marami ang consequences. Hindi naman nga siya laging masaya lang. Meron talagang ups and downs yan. Yung kahit matatagal ng mag-asawa, nagkakaroon pa rin sila ng problem. Pero nasa inyo lang kung paano nyo i-resolve talaga. Basta ang thinking nyo, eh, commitment talaga yung priority nyo. Hindi yung for the sake lang na may matawag kayong jowa, for the sake na may magbigay sa inyo ng bulaklak tuwing Valentine's, ganyan. So, dapat ready kayo. Um, financially, unang-una. Napakahirap ng buhay ngayon. So, kung magde-date kayo tapos nakikihingi pa kayo sa nanay at tatay nyo, nakakaloka kayo. So, hintayin nyo muna. Mas maganda talagang nakagraduate na and may trabaho ka na bago ka magka, um, relationship. Pero okay lang din naman yung nagre-relationship na ng nag-aaral pa. Kung carry nyo naman na mag-save up, ganyan or whatsoever. So, pwede na yun. Okay. And then last but not the least na question ni Popoy ay, um, eto po, random question. S P G yata ito. <laughs> What do you expect daw at the night of the wedding? Ito seryoso, pinag-iisipan ko talaga to. Kasi, syempre kami ni Popoy ay ano, wholesome po kaming tao. So parang, uh, I have nothing against doon sa nag, um, engage sa ganon. But kami kasi ni Popoy, we made a promise to each other na we will do it lang sa after the wedding na. So feeling ko talaga after the wedding, dahil pagod na pagod ka sa preparations, matutulog lang kami. So yun yung expectation ko. So hindi talaga magagawa yun on the night of the wedding itself. Pero syempre kailangan namin mag-rush and all kasi nga si Popoy ay Sasampa na naman ng barko. So, kailangan makasampa muna siya dito bago siya sa barko. Char. So, yan. Bumabastos na po ang ating usapan. Hindi na wholesome. Mag-apply na ako ng um, lipstick. Naisip ko na dahil Baguio nga to, ayoko mag-dry-dry yung lips ko pag matte. So, gagamit na lang ako na itong barenbliss na velvet na um, lipstick. So, normally kasi ang ginagamit ko ay itong si Vinyl. Um, nakita nyo naman yan dun sa TikTok video ko, si Vinyl Keme Keme. So, ang ka-texture nito ay yung Revlon. So, ayan, medyo light lang yung lipstick natin. Dapat Witams College Girl lang tayo ngayon, yung look na pinapeg natin. So, without further ado, ito na yon. Finish na siya. Sabi ko nga sa inyo, hindi naman kayo huhulas kasi sa Baguio. Kaya okay lang na light lang yung makeup. Ayan. Tapos medyo dewy lang siya kasi nga ayoko nang mattified masyado yung makeup ko. Finish na and mag-blow dry ako ng hair later or hayaan ko na lang matuyo siya sa ano, sa air, Baguio air. Ayan. So guys, I'm gonna post pics na lang noong um, result ng makeup, makeup kineme ko habang nag-Q and A. Um, later. Uh, or kaya include ko na lang dito sa screen, syempre. Okay. So, that's all. Thank you again. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!